At so yun mga boss, so bali bibigyan naman natin kayo ng mga tips about naman sa ating mga poste or yung ating columns sa pagbubuhos. Okay, so tandaan nyo lang mga boss yung mga importanteng bagay na sasabihin ko bago tayo magbuhos ng poste. Okay, so kinakailangan bago tayo magporma ng ating mga poste, make sure na malinis yung ating mga rebars. Wala na siyang mga loose concrete. And then, kinakailangan nasa tamang alignment na yung ating mga rebars. Okay? And then, bali sa pagpuporma naman, kapag napormahan na natin itong ating mga poste, ang number 1 na pinakatatandaan natin, kinakailangan nasa hulog. Okay? Or eksakto sa vertical yung ating mga porma. Kinakailangan ito ay eksakto sa hulog. Hindi man ma-perfect pero kinakailangan maayos. Ang purpose natin kasi mga bossing, ayan, kinakailangan nasa maayos nasa hulog kasi para hindi tayo mahirapang mag-plastering. Okay, so actually yung mga poste namin dapat hindi na namin papalitadahan yan. Kung anong sukat, anong dimension ng poste natin is ganun na dapat ang gagawin. Kaso nga lang, medyo na-revise yung trabaho namin dito kasi nagsasuggest si boss, uunahin namin yung CHB. And then nagkakaroon kami ng mga revision. So hindi namin masusunod yung mga ganong senaryo na hindi napapalitadahan yung poste. Yan. Pero sana render na lang, wala nang palitada. Pero dahil nga na-revise yung aming gawa, papalitadahan natin yan. Okay? Number 2 naman, kapag nasa hulog na, huwag niyong kalimutan itama sa eskwala yung ating mga porma. Kinakailangan nile-layout natin. Bago natin lagyan ng porma yan, i-layout muna natin yung sa may parte na baba. Kinakailangan itama natin sa eskwala at eksaktong dimension. Yung iba naglalagay ng sapatos bago ipapatong yung porma doon. Okay? And then kinakailangan, huwag niyo kalimutan kapag nauna yung poste, dowel para sa ating mga CHB. Dowel para sa ating mga hamba. Ayun lang tatandaan nyo mga boss, dowel sa CHB, dowel sa mga hamba. Yan yung mga bagay na kinakailangan nating tandaan pag gumagawa tayo or nagpoporma tayo ng ating mga poste. And then kinakailangan yung mga poste natin ay walang ampaw or hindi dapat magkaroon ng mga honeycomb. Dapat gumagamit tayo ng concrete vibrator. Ayan. Or kung wala naman kayong concrete vibrator, alagaan nyo sa pukpok yung porma. Yan. At syempre, pinaka-importante, bago ako nagpapabuhos or magpabuhos ng poste, ang ginagawa ko mga boss, chinecheck ko muna ulit, dino-double check ko kung nasa hulog nga itong ating mga poste, nang sa ganon, wala na akong maging problema pagdating sa CHB laying at sa ating plastering dahil nasa hulog na siya.